Ano bang nangyayari sa'yo? Buntis ka ba?
Ha? Ano ba yung sinasabi mo? May mabaho lang dito sa bahay eh, buntis agad.
May napapansin ako sa'yo nitong mga nakaraang araw pa. Alam kong delay ka dahil ako ang nagtatapon ng basura sa CR. Wala akong napapansin na ginamit mo. Ano? Buntis ka na talaga?
Eh ano naman kung totoo? Ha?
Diyos ko naman, Melody! 16 years old ka pa lang! Tingin mo ba makakaya mo mag-alaga ng anak mo kung sarili mo nga hindi mo maalagaan ng maayos?
Bakit mo ba ako sinisigawan, ha? Kung buntis man ako, wala namang masama doon. Malamang babae ako. Kaya naman namin to ni James.
Halika, magpupunta tayo ng ospital para malaman natin kung totoo bang buntis ka.
Ano ba? Bitiwan mo nga ako, nasasaktan ako. Oo na, buntis ako.